Kristiyano yan, hindi mayabang yan, mababang loob yan. God opposes the proud. Kapag tayo'y mayabang, doon tayo makakagawa ng maraming mga kasalanan. At yun ang magdudulot sa atin ng kapahamakan. Ang langit ay puno ng mga taong may mababang kalooban. Samantalang ang impyerno ay puno ng mga tao na mayayabang. Noong nakaraang Lunes po ay napadpad ako sa mall. At naisipan ko ka rin kasing pagpunta ng mall, magsuot ng clerical polo, yung may puti dito, yung pangpare. Alam kong dyan ay pamilyar kayo. Kaya ang daming nakakilala sa akin. Actually, kapag ako'y naka-civilian, may nakakakilala din naman sa akin. Pero iba nung Lunes. Wala sigurong lumipas na tatlong minuto, limang minuto na walang nakakilala sa aking mga tao. Kasi kapag naka-civilian ako, makikita mo sila nag-aalangan pa. Minsan titingnan pa yung cellphone nila, tapos titingin uli sa akin. O kaya tatanungin yung kasama nila, si Father Fidel ba yun? Eh nung Lunes, agad nilang tiyak na ako nga yung kanilang nakikita sapagkat naka-clerical polo ako, nakapangpari ng talaga. Yun ang nagagawa ng uniform o uniforme o natatanging kasuotan para sa pagkakakilanlan ng sino man. Kung papaanong sa uniforme pa lang, kita mo na, marirecognize mo na, ah, teacher yan, bumbero yan, doktor yan, pulis yan. Sinabi ko po as an intro yan dahil sa ating unang pagbasang napakinggan ay pinapaalala sa atin ni San Pedro kung ano bilang mga Kristiyano ang dapat nating kasuotan, at ito ay ang kapakumbabaan. Ang sabi po kasi sa English version ng ating first reading ay, sabi ni Saint Peter sa atin, clothe yourselves with humility in your dealings with one another. Magsuot tayo ng kapakumbabaan sapagkat ang isang Kristiyano ay dapat humble, mapagkumbaba tulad ni Kristo. Kamakailan ay mayroong sinaksak sa Australia na isang Orthodox bishop na ikinagalit ng maraming mga Kristiyano. Nagrally ang maraming mga Kristiyano at nagcha-chant ng mga mapaghiganting mga salita. Hindi po ganito ang isang tunay na Kristiyano. Hindi ito proper sa isang Kristiyano. Indeed, ang isang Kristiyano dapat ay hindi paapi. Pero kung siya naman ang mga api, mas mabuti na na siya na lang ang apihin kaysa ang isang Kristiyano ang siyang mang-api. Kaya nga natatangi yung ginawa nung Orthodox Bishop na matapos makarecover ng bahagya, pinatawad niya yung gumawa nito sa kanya, tinawag pa niyang anak niya, my son, at gayon din kung sino man ang nagsugo nito para gawin ito sa kanya. And then he called all Christians to be calm and to really act as Christians. Yun ang isang tunay na Kristiyano, mababang loob tulad ni Kristo. Yun ang pagkakakilanlan dapat sa atin bilang Kristiyano. Kristiyano yan, hindi mayabang yan, mababang loob yan. At mahirap yan, batay sa ating karanasan. Kasi meron tayong likas na yabang eh. Kaya nga gusto nating pinupuri tayo, pinapahalagahan tayo, pinaglilingkuran tayo, pinapansin tayo. Uh, na-offend tayo kapag hindi binibigay yung pansin na dapat ay ibigay sa atin, yung pagpapahalaga. Ayaw din natin talaga na inaapi tayo, inaargabyado tayo, ina-assert natin ang ating sarili sa gitna ng lahat ng ito. Kaya nga, ang sabi ni San Pedro sa ating unang pagbasa ay, magdamit kayo ng kapakumbabaan, clothe yourselves with humility, which connotes a conscious effort on our part to be humble at all times. Di po ba sa isang kasuotan, hindi naman po pwedeng nandyan yung damit mo, yung pants mo at yung shirt mo, tapos sasabihin mo sa pants mo at sa shirt mo, oh, masuot ka na sa akin. And then all of a sudden, nakasuot na sa'yo? Walang ganon. Baka sa TikTok, merong ganon. Yung papakita mo lang sa ganon, tapos itcha mo, nakasuot na sa'yo. Sa tunay na buhay, para ka masuotan, kinakailangan mong magsuot ng kasuotan. Ibig sabihin, may effort ka pa rin. Yan. Ganon ang kapakumbabaan. Yun ang humility. Bagamat ito'y kagandahang loob pa rin ng Diyos, biyaya ng Diyos, upang tayo ay tunay na maging mapagkumbaba, kailangan nating makipagtulungan sa Diyos. Ang humility ay virtue na hindi pagsisiksikan sa atin ng Diyos, sapagkat ito ay kababaang loob. Dapat ang loob natin ang siyang bumaba. Bagamat ito ay kanyang kaloob, dapat tayo ay magpaubaya upang ang loob natin ay maging mababa. So papaanong paraan ang halimbawa niyan ng pagsusuot ng damit ng kasuotan ay ang pagsunod sa Diyos kahit hindi natin kagustuhan. Yung magpatawad kahit mahirap, yung magbigay kahit hindi tayo sisikat, yung magpasalamat at magsimba pa rin tayo sa gitna ng maraming problema, yung tayo magtimpe sa kabila ng tayo may punto at pwedeng-pwede, kayang-kaya, At gustong-gusto natin gumanti. At yung sinasabi rin sa ating ebanghelyong narinig, hindi man directly, na tingnan natin lahat ng mga mabubuti at kahangahangang magagawa natin bilang biyaya ng Diyos sa atin. Hindi tayo dapat magmalaki na nagawa ko ito dahil magaling ako. Hindi, nagawa ko ito dahil may biyaya sa akin ang Diyos. Nakapagbigay ako, nakapagpatawad ako, nakapagpagaling ako, nakapagsermon ako ng maganda dahil may biyaya ang Diyos. Kaya sa lahat ng ating mga magagawang kahanga-hanga, sa lahat ng ating mga magagawang mabuti, ang dapat lagi nating sambitin ay yung sinambit natin sa ating salmong tugunan. Pag-ibig ng Diyos o pag-ibig mong walang maliw ang lagi kong sasambitin. Lahat ng mga mabuting magagawa ko, lahat ng mga kahangahangang magagawa ko ay dahil sa kabutihan mo para sa akin. That is clothing ourselves with humility. We have to do something, sacrifice something, bear something upang yan ay talagang maidamit ng Diyos sa atin. Consequently, ang humility is not an accessory, kaya nga damit eh. Ibig sabihin, mahalaga na nakasuot sa atin. Hindi ito accessory na we can just pick up or put down, bring with us or leave at home, depending on our preference. No. Kailangan itong nakasuot sa atin, ang cloth of humility at all times. Dahil yung yabang ay po pwedeng anytime mag-creep in. Pwedeng makasingit sa atin. Hindi ba't yan ang sabi ni Saint Peter sa ating first reading? Ang demonyo ay parang umaatungal na leon. Nandyan lang, maaligid lang, nag-aabang upang tayo ay kanyang mapayabang. Ipapakat niya tayo sa daan. May mga may utang sa atin na hindi niya pababayaran. Uh, magkakaroon tayo ng karamdaman, magkakaroon tayo ng discomfort dahil sa init ng uh, kapaligiran. Yung maglalagay siya ng mga pagkakataon para tayo maging mayabang. Para i-assert natin ang ating sarili, para magreklamo tayo, para madali tayong magalit, para madali tayong mainis. Kasi ang yabang, ang ugat, hindi man ng lahat kundi ng marami, majority ng mga kasalanan. Hindi nga ba't yan ang kasalanan ni Satanas? Yan ang kasalanan din ng ating unang mga magulang. Yan ang ugat at nagpapalala pa ng marami kundi man lahat ng mga kasalanan. Kung papaano namang sasabihin ni Saint John Chrysostom na ang humility ang siyang mother, foundation, and bond of all virtue o ugat ng lahat ng kabutihan. Kaya, kailangan nating magdamit ng kapakumbabaan at all times para hindi tayo maging mayabang and therefore, upang hindi tayo makagawa ng maraming mga kasalanan. No wonder, sa banal na kasulatan, napakaraming pag-uutos na tayo maging mapagkumbaba. In the first place, kung ang pagpapakumbaba ay isa lang na biyaya, eh hindi na iutos ng Diyos yan. Sabihin nilang ng Diyos, okay, bibigay ko na lang sa'yo. Hindi eh. The mere fact na inuutos niya, maging mapagkumbaba tayo, kailangan talagang may gawin tayo. At yung the mere fact na sa banal na kasulatan, ang daming mga encouragement, kung hindi man commands, for us to be humble. Ibig sabihin ng Diyos ay seryoso dito. In fact, di ba sabi pa ng ating Panginoong Diyos, sino mang nagpapakataas ay kanyang ibababa. Na sinusuportahan ng ating first reading ngayon, ng English version. By the way, sa Tagalog version, kinamumuhian ng Diyos sa mga palalo. Sa English version, God opposes the proud. Yung opposes na ginamit dito, sang-ayon sa mga dalubhasa sa Biblia, is a military term which connotes a group of soldiers formed, organized to fight an enemy. So kapag sinabi ditong God opposes the proud, ang sinasabi dito, ang Diyos ang siyang parang nag-o-organize ng mga tao, ng mga bagay, maging ng mga pangyayari sa ating buhay, upang turuan tayo ng leksyon kapag tayo'y nagyayabang, upang basagin ang ating yabang at pababain tayo sa taas ng yabang na ating kinalalagyan. Ganon ang sinasabi sa ating unang pagbasa na kung hindi tayo magkukusang magpakumbaba, ang Diyos ang siyang gagawa ng paraan upang tayo ay ibaba. Hindi po ba tayo matatakot niyan? Eh di po ba ang sinasabi ng banal na kasulatan? Wala tayong hindi kakayaning kalaban kung ang Diyos ay kakampi natin sa laban. If God is for us, who can be against us? Eh papaano if God is against us? Because of our pride. Anong magagawa ng yaman mo, ikaw man ang pinakamayamang tao sa buong mundo? Anong magagawa ng kapangyarihan mo, ikaw man ang pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo, kung ang Diyos na ang siyang kalaban mo? Kapatid, walang uubra sa Kanya. Kaya matakot tayong kalabanin siya. At ang magpapaging kalaban tayo ng Diyos kapag tayo'y naging palalo, mayabang, proud. Nevertheless, huwag nating isipin na yung sinasabi na kapag tayo'y nagpapakataas, tayo'y ibababa, ang intensyon ng Diyos ay sirain tayo, puksain tayo, patayin tayo. Hindi, hindi, hindi ganun ang Diyos. Lagi kong sinasabi, hindi gawain ng Diyos ang sumira, ang pumata. Hindi, hindi. Anak ka niya, anak niya ako eh. Kahit gaanong yabang ng anang, anak mo, pagtitiisan mo. Kaya't yung sinasabi na Ibababa ang nagpapakataas. It is not to destroy us, kundi to even protect us. Bakit? Kasi, sabi nga natin, kapag tayo'y mayabang, doon tayo makakagawa ng maraming mga kasalanan. At yun ang magdudulot sa atin ng kapahamakan. Mayroon nga pong nagsabi na heaven is full of people who think they deserve hell, while hell is full of people who think they deserve heaven. Sa madaling salita, ang langit ay puno ng mga taong may mababang kalooban. Samantalang ang impyerno ay puno ng mga tao na mayayabang. Kaya't yung ating pagiging mayabang ang siyang magdudulot talaga sa atin ng kapahamakan. Kaya kapag tayo'y mayabang, ibababa talaga tayo ng Diyos sa ating pagiging mayabang. He will oppose us in the way He knows best, in His way, in His time, hindi para to destroy us, kundi to even protect us. Kasi ang ating yabang ang siyang mas magdudulot sa atin ng mas matinding kapahamakan. Pero siyempre, wag na po nating hintayin yun na ang Diyos pa ang gumawa ng paraan upang ibaba tayo sa ating pagiging mayabang o mataas pagdating ng panahon. Kung pwede naman tayong magpakumbaba na ngayon. Mahirap maging mapagkumbaba, pero mas mahirap yung pagkatayog-tayog ng lipad, ang sakit lumagapak. Mas mahirap yung ikay nasa itaas at ikay ibababa, kaysa sa nasa ibaba ka na at ikaw ay mas magiging mapagkumbaba pa. Wala nang ilalagapak pa. Kaya nga may kasabihan, wala namang mawawala sa'yo kapag nagpakumbaba ka. In fact, madadagdagan ka pa. Kasi kung itutuloy natin yung sabi ng ating Panginoong Diyos, ang nagpapakataas ay ibababa. May karugtong yon. At ang nagpapakababa ay kaniyang itataas. Na sinusuportahan naman again ng ating unang pagbasa na nagsabi ng hindi lang kinamumuhian ng Diyos sa mga palalo, kundi rin kinalulugdan ng Diyos ang mga mababang loob. English version, God opposes the proud, but He bestows blessing on the humble. Ito sana ang hiling nating biyaya sa ating banal na pagdiriwang ngayon.